Yung ating ano, quartz para sa island. Ito, meron pang pandesal ah.
O, kain tayo, kain.
<laughs> Mga kalobay boys, kain. <laughs> Hey, mother, daming pagkain ah. Ayan, sakto. Ha. Yan, quartz installation ng island dito sa Bitas Project. Tapos na po. Nasa Bitas Macabebe Project po tayo. Ayan. Ah, quartz installation po ang gagawin natin, mga tropa natin sa island po ni na Sir Nick at saka ni Ma'am Joy dito sa Bitas Macabebe Project. Dito po sila, nagkakat na yung mga tropa natin dito, mga gumagawa. Ayan. <clears throat> Dito po tayo nagkat ng ano, quartz. Ayan yung quartz natin. Ayan po, yung ating ano, quartz para sa island. Mga boss, punta muna mo tayo doon sa ginagawa natin. Para ibigay natin yung ano, instruction sa mga gumagawa natin ng quartz para sa island ni na Ma'am Joy. Ayan, magandang araw po. Good morning. Ayan.
Ah, ito si J R. Um, meron naman kalat.
Good morning po mga boss. Opo.
Ah, iba na naman po yung ginawa natin dito. Ito si Master. Master.
Morning, good morning.
Ano, sira gawa na naman?
Ginagawa. <laughs> Shipping muna.
Eto.
Okay, kagising sila Kuya Jay.
Ayan, yung sinira din na sinira natin tapos ginagawa natin. Yan, sira na natin yung gagawin natin ano kwarto.
Namo rin kayo.
Ay, niluluto ni ate. Ah. Ayan ah.
Kaldereta.
Kaldereta, tsaka ano to? Kaldereta. Asado. Oh. Sarap ng ulam ni ate ah. Ito pala mga boss yung ating island. Yan, yung palalagyan natin ng ano, ng quartz.
Ah, sarap na naman.
Oh, eksakto yung ano?
Boss,
Pwede? Ayan. Yun ang binigay mo sukat eh.
O, boss.
Kaya eksakto eh.
Tapos tatakbo natin ito, boss.
Oo, oo, yan.
Tapos ito, boss. Lalagyan mo ito, boss. Wala na.
Mm-mm. Oo.
Tingnan na tayo, sabay sa
Balik kakapal siya dito niyan, boss. Yan, boss.
Oo.
Three part lang, boss.
Hindi. Mayroon namang ano dito eh. Meron namang drawer dyan eh. Importante yung sa harap eh. Mas ma...
Medyo malaki dito na, boss. Kasi na, kasi parang ito eh.
Ah, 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 ah. Oo.
Na, boss. Bali, ito lang ito.
Yan, okay. Napaikot, okay.
Sige.
Peñas Vlog.
Mga babae. Ito, sinempar lang ito, boss. Una. Amsa, pare, may bago pa. Igay niya pa, ini dire-diretso niya pa.
Ito, libo. Yo, boss, video mo na yun.
Oh, hadapan, merienda.
Binyari kaso kaya pang mahilas na yun.
<laughs> Ah, Master Joe, break time muna tayo, break time. Ayan ah.
Hindi umayos ano. Pare, ito na.
Coca-Cola.
Ay, Paji.
Sige, pare.
Epoxy A N B po yung gamit natin. Dito, para pandikit sa plywood. Tapos yung kanyang Glumax. Ayan o, yung Glumax pandikit naman po sa sa quartz dito. Dito pag mm, ilagay na yan. Yung sa plywood, yung pong epoxy A N B. Tapos meron din po siya dito. Ayan si Mother. Mother, good morning po.
Oh.
Ah, meron, meron pa tayong kausap ah.
Ay, shout out kay kay Ma'am Keng Amerika.
Ay, mga anak ni...
Keng mga anak ko, apo ko, kapatid ko.
Oh, shoutout po sa kanila.
Shout out.
Kay Ate I T, Ate Marlene, tsaka si Ate Betty.
Betty.
Ayan, si...
Si John John, si Nilil, si Kati Ding, o si Ate Net.
<laughs> Ayan po.
Eh, niyo, kanya nga may nila, ini ito, Amerika ito.
Ayan po. Kapatid niyo po, Mother.
Oo ah, yung kadwa aming panganay, katlo, sunod-sunod. Met yung panganay, met eh.
Ayan po, yung mga kapatid po ni Mother. Uh, shoutout po. <laughs> Ayan, kausap niya sa, ano, sa video call. Mm.
Ay, hindi ko muna ang biyasang gagawang kutso ng tita.
Ayan po, yung mga gawang...
Obra na kanita Manila tin.
Ah, yung pinagagawa niyo po ito na Mother.
Oo.
Yung mga upuan po ni Mother nandito. Ayan, pinapagawa sa ano. Ito yung binernis natin. Tapos nilalagyan ng ano ni Kuya, ano Kuya? Ah, foam.
Pom, pom.
Sino nga yari?
Ah, si ah, si Sir Nick.
Sino nga yari? Hello, hello.
Ah, ito po yung kanilang pinaka finish na. Nilagyan ng foam yung upuan ni Mother. Ganda. Lalong gumanda na Kuya.
Mm.
Anong pagsabi ko mo naman yung type ng kung ay, kain na.
Mm.
Alya pa, alya pa may tagin. Oo. May tayo pa.
Ayan, yung inasinta ni Master George, ito. Ayan, oh.
Sinaya pa, oh.
Pa-plastering po rin po yan.
Alya pa may tagin.
Ah, Kolokoy Boys, shout out!
Hey, shout out, Boss Mac.
<laughs> Kolokoy Boys.
Hindi mabilok.
Ayan, mga Kolokoy Boys, yung mga gumagawa natin ng ano, ng island quartz.
Yan na kuya. Last bucket.
Ayan, plastering na. Si Master dito sa kwarto. Para maka pamintura na yung pintor natin dito, tapos pwede na rin tiles to na Master. Diretso tiles. Yung amba, at kahit na uli na yan, pwede pa rin yan. Yung amba tsaka yung pinto. Ay, tatiles ni Master dyan. Ito.
Oh, kunyaman niya na.
Yan, nakadikit na.
Lalagay na namin ah.
Pumapogi na, uh, Kolokoy Boys.
Hmm, umupogi na.
Kolokoy Boy. Kolokoy Boys.
Umupogi na.
Ito si Mapamakla.
<laughs>
Mapamakla boy.
Ayan.
Bali damay ka mababakla.
<laughs> Hindi ba, ano lang po nila yan, joke-joke na lang nila, nila yung mga Kolokoy Boys.
Naman talaga.
Yan. Yan, tapos na dyan.
Shoutout mo mga sisig dyan. Alili na tayo, boss. Tayo mga sisig na.
Okay, yan na. Okay na to. Okay na yung ating ano, uh, court dito sa island. Dito yung ano lang, cove. Uh, strip light lalagay natin dito. Tapos dito, fluted panel. Yan, naka quartz din itong side, side by side po yan, oh. Nakapaikot siya. Yan, ganda. Dito naman, yung ating ano, drawer. Saka dito, tapos takip. Ito pala mga boss, yung ating ano, yung ating abang sa kanyang strip light dun sa harap. Ayan. Diretso po siya dito. Dito yung kanyang switch. Yung ilaw niya rito. Okay. Tapos yung mga Kolokoy Boys, ito.
Ay, demolition team.
<laughs> Oh, shout out.
Shoutout, Jason!
<laughs> Ayan. Yan, pinatatanggal ko yung pintura kasi lalagyan din po natin ng quartz yan. Yan dito para yung ating ano, yung ating range hood. Diyan natin lalagay. Cash out, cash out. Ayan. <laughs>
Kaya, bawa siya ng isyo.
Oo.
Follow na lang mo. Shout out.
Okay. Mga bebe?
Halika ni mo.
Yeah.
Dala ko na yung motor ko talaga.
Awa, S B S S.
O, sa
Lumax! Please! Mate-mate, okay.
Ay, gumaganda na.
Lago. Lag.
No, mga Kolokoy boys. Ano, merienda muna tayo ito. Kape. Ayan, oh. Kape, tsaka ano.
Ay, English kay kape. Kopi ko blanco.
Ayan, tara, merienda tama.
English ng kopi ko blanco.
Kape ni Mother. Maraming maraming salamat kay Mother sa libreng kape. Master.
Coffee break na naman, master.
Yan. Tiles installation kay Master. Tapos sabay palatada, ano?
Ano, boss?
Yan. <laughs> Yan si Master John.
Habang nagpapatuyo.
Tara, master.
<laughs> Habang napapatayo ng damit. <laughs> Hindi. Habang napapatayo ng plastering. Nag, uh, naglalaglag siya ng mga ilang tiles dito. Ito na pare. Kape na ba?
Hindi, abay na lang.
Ay, meron pang ano, pansit ah. Maraming maraming salamat kay Mother. Shout out, Mother. Si Ma'am Joy.
Ba't sa kapitbahay?
Daming merienda, tsaka sa kape. Hoy, tara. Kolokoy boys.
Abay, halipay, dugo.
Ayan.
Makapaglamulo ko sa atin para...
Logo po natin yung palabok.
Para malugo.
Kasal may pa itang habi may yaw mata. Kasal ka.
Yo, yo mata, cash out.
Ayan, itong, itong mga dun sini.
Kasa.
Palabok.
Foto, foto.
Kaya beta, kaya beta.
Ala, yan. May mabayin si mabayin audio kanya.
Kaya beta. Wala, kaya kanya, bene, limita, ano?
Magkasaw siya naman ah.
Kasal siya na.
Ano, bala ko lagi, ano?
Pinatinami ako magkasaw. Dua na kami ngayon ah.
Uy, ikaw pakita kita ko. Hindi kay video.
Ako pala, sorry, sorry.
Sorry, boss ma. Sa doon rin ta updates.
Oh, kita lagi na ba tayo? Oh, tayo.
Kape oh.
Siyo.
Sabi ako ko kanya.
Ya po itang kaya kaya boss.
Yun na, yun na. Wala palabok sir, no? Ano, palabok.
Binyagan din nila sa.
Tapos yun. Yota, kaso.
Wasabi.
Wala ka namin dito. Palabok ni Mother. Kope, saka pandesal.
May, may lakwan na ka na, boss.
<laughs> Ano? Sarap ng kape, pare.
Mm.
Timplang ano to?
Kapeng inahin.
<laughs> Timpla. Yan, si Mother. So, maraming salamat po.
Kopi ko, kopi ko blanco, manyaman yan.
Mm, ah, mm. Ma Mother, pinatataba ko na si Master dito.
Yeah.
Boss, may kopi ko blanca tsaka mga blanca.
Ano palabok kay ko?
<laughs> Ayun, sarap.
Tama yun.
Kopi ko blanco.
Meron pang ano, ah, uh, seven seven.
Dapat hindi ako.
Unasi.
Butong nasi, na mga sir.
Mm.
Ah, uh, Kulokay Boys, anong masasabi mo sa pagkain?
Masarap! Libre pa!
<laughs> Kulokay Boys. Ito pa si Kulokay Boys.
Hindi palang kahit-kahit ka rin ah.
Masarap yung palabok.
<laughs>
Napainom muna akong tubig. Shout out.
Ay, pasalamat ka kay Mother, ayan ah.
Tita.
Na.
<laughs>
Salamat po kaya kadar kay mga renta.
Hindi niya pala ang tita ka rin ah.
Ate niya po, ate niya.
Opo.
Galing niya po yung kayang kain. Ah, uh, Prince Wood.
Ano yung pambusbus yan?
Ano po kaya niya? Karing kaya kaya sir pa.
Nakakasindi na na para na. O pare.
Ayan o. Okay na, tapos na. Yung ating island.
Pagpenil sila mo pare. Ang martilyo.
Ang ganda.
Pakain si Nene.
Makinis.
Ako rin doon.
Masisira eh. Ate, masisira.
Oh, Duratex yan.
Tsaka yung ating countertop. Yan.
Duratex.
Hanging cabinet na lang po yung kulang dito.
Palitan niya itong kain.
Yan ah. Tsaka yung ating ano, yung ating lababo. Ilagay natin yung kanyang fittings at saka yung kanyang ano, faucet. Tapos yung kalang. Takpan natin yung kalang para matignan kung ano itsura. Ayan, sakto. Ha. Okay, tapos nag nagabang tayo ng ano doon, ng outlet. Dito yung kanyang range, range hood. Yan, naka-on na rin yung kanyang ano, yung wire para sa range hood. Tapos magbubutas tayo diyan. Dadaan yan sa ano, sa labas.
Sabi na alam,
Outlet, tsaka doon outlet. Yung switch ng ating ano, yung cob dito sa aking cabinet.
Yan, linis-linis na no, J R.
Linis-linis na po. Ang ganda na ang bahay ni ma'am.
Ayan ha. Okay, yan mga boss. Ganito na po yung vlog natin. Yan, quartz installation na island dito sa Bitas Project. Tapos na po. Ano lang po, yung hanggang camera tsaka yung ano, yung pagpipintura dito, tsaka yung sa range hood. Ayan, linis na si J R. Tapos dito, floated, floated panel. Okay, na J R.
Bali ko na bali ay.
Eh, maraming salamat po.
Utang malapit na yung basi.
God bless.